Welcome back mga ka-B F. Update sa Bentong Farming. So dito na side itong mga alaga nga to five sila kabuok. So so na halin ng tulo, din duha na lang. Sila tong planuhan nato nga himong anay inahin. So then si Ivana number three, so nawala na gid iyang pagpanguwag nya, <laughs> paabot na pud ta ani. So sige, mga mga first quarter to full moon ato ang uh, atang-atangan iyang balik pagpanguwag para ato din siyang maiay. So diri kang Ivana number one nga ika ninety-eight days na as of January seventeen today ang iyang tiyan. So tara, dako-dako na gyud ang iyang tiyan. Then actually na og bitay ang iyang tutoy. Later on ana, paghapit na gyud sa mga anak mo, porma na siya. No. So abangan na po nato na iyang pagpanganak. No, hello. So naa siya tubigan dito, no, tarayan galon. No. D I Y nga waterer sa ato ang alaga. Then si Ivana number two. So la kagahapon ika twenty-one days, so karon ika twenty-two. So ara si Ivana number two. Uh, gikan pag-iay nato ika twenty-two days na. Then hulat na pud ta og thirty days. So pagka thirty days, check nato kung mobalik ba iyang pagpanguwag. Then pagka sixty days na pod, so i-monitor nato ang iyahang pagbuntis, no. Ah, pray nato nga mo successful ang iyahang ang pag-iay nato para manganak siya, para makaprodukto na pud ta, no. So ara sila. Si Ivana number two at si Ivana number one na manganak na. Ayan, yan tiyan, no. So dako na. Then aside sa pag-alaga nato hayop, no, nagtanom-tanom po data. So abangan sa sunod na video. So follow, like, and subscribe sa Bentong Farming. Salamat mga ka-B F.